Sa video nga na ito ay pag-usapan natin ang isang sikat na crime story na ginawan pa nga ng dokumentaryo. Dito, isang labing-walo anyos nga na babae ang napasakamay ng isang oportunistang tao. Pagkatapos ay tinago siya nito sa isang freezer ng isang bakery at saka nga tuluyang idinispatcha. Well, welcome back to Kwentong A H A and this is Kuya Eddie back for another crime story. At sa video ito nga ay pag-usapan natin ang malagim na sinapit ni Kenia Monge at paano nga siya humantong sa freezer ng isang bakery. And with that, mabuti pa huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin. Alam niyo, sumikat nga ang kwentong ito dahil talaga namang malagim at napakakakaiba ng nangyari dito. Biruin niyo, isang labing-walo anyos nga na dalaga napunta sa isang freezer ng bakery at hindi pa sana ito mariresolba kung hindi dahil sa isa pang krimen. Well, nagsimula po ang lahat noong March thirty-one, two thousand eleven. Nagkayayaan itong si Kenia Monge at ang kanyang mga kaibigan nga na pumunta sa isang bar para nga mag-party-party. Naku, ilang uh, crime story na rin yung uh, nabanggit ko dito na laging sa inuman nga at mga party-party nagsisimula. Well, mabalik na nga tayo dito sa kwento. Napunta itong si Kenia at ang kanyang kaibigan nga sa isang nightclub doon sa downtown Denver. At habang lumalalim nga ang gabi, eh lumalalim din ang tama ng alak dito sa magkakaibigan, lalo na nga kay Kenia. Ang labing-walo anyos nga na si Kenia ay four eleven lamang at tumitimbang lang din ng forty-five to fifty kilos. Well, sa madaling sabi, maliit siyang tao kaya naman talagang grabe nga ang tama sa kanya ng sobrang daming alak na pinasok niya sa kanyang sistema during that time. Sa mga video ito nga ng C C T V kuha sa loob ng nightclub, eh makikita pa nga si Kenia kasama ang kanyang mga kaibigan. Well, wala naman na actually naging problema sa loob ng club na ito hanggang sa biglang ang nagpaalam itong si Kenia sa kanyang mga kasama na pupunta raw siya sa banyo. At yun na nga ang huling beses na nakita pa nilang muli itong kanilang kaibigan. Naiwan pa nga ni Kenia sa isang lamesa ang kanyang purse, mga susi at maging ang kanyang cellphone. Alam niyo ano, for me, medyo nakakatampo yung mga kaibigan niya sa part na ito dahil hindi man lang nila pinagtiyagaan nga na hanapin si Kenia, diba? Well, obviously, they can say na lasing din sila pero nakakalungkot pa rin. So the next morning na nga, April one, two thousand eleven, tumawag ngayon ang boyfriend nitong si Kenia na si Lewis sa mga magulang nga nitong dalaga. Nagtatanong itong boyfriend kung umuwi raw ba sa kanila si Kenia dahil hindi ito umuwi sa kanilang apartment during that night. And hindi nga raw yun normal para dito sa dalaga dahil kapag nag-overnight nga siya sa kanyang mga kaibigan, eh hindi raw siya nakakalimot ngang magpaalam. Well, sadly, ang sagot nila doon, eh hindi rin daw umuwi noon si Kenia sa bahay nila. And dito na nga nagsimulang kabahan itong si Lewis, pati na nga yung mga magulang ni Kenia.
Tinawag nila ngayon agad-agad lahat nga ng mga kaibigan ni Kenia na posibleng nakakaalam nasaan nga siya noon. Pero lahat nga sila ang sagot ay hindi rin daw nila alam. Sabi nga ng mga nakasama ni Kenia sa club, eh bigla na lang daw siyang nawala noon. Hindi raw nagpaalam na saan pupunta. Ang sabi nga lang daw, eh pupunta raw sa C R pero hindi na nga bumalik. Kaya nga ang inakala nila, eh talagang umuwi na nga siya that time. Binalik rin nila ang naiwang purse, susi at cellphone nga ni Kenia na nakuha nila doon sa club. At dahil nineteen anyos pa nga lamang sila noon, inamin na rin nitong magkakaibigan sa mga magulang ni Kenia na gumagamit raw sila ng mga fake I D para nga makapasok sa mga club dahil wala pa nga sila sa legal drinking age that time. Well ngayon, mas lalo tuloy kinabahan na itong mga magulang ni Kenia. Kung umuwi nga kasi siyang mag-isa galing sa club noon, eh bakit nga ba siya hindi nakarating sa kanilang apartment? Well, ayaw man nilang mag-isip ano ng negatibo pero talagang nakakakaba yung nangyari dito kay Kenia. Na-realize din nila na never, as in never daw iiwan nitong si Kenia ang kanyang cellphone kung aalis ito, kaya talagang may mali nga dito. And dahil dyan, minabuti na ngayon na ilapit sa mga otoridad ang nangyaring ito. Pero hindi sila pinansin dahil wala pa raw seventy-two hours o tatlong araw na nawawala itong si Kenia. Baka kung saan lang daw ito pumunta. At dahil dito, eh minabuti ngayon itong si Tony, ang tatay nga ni Kenia, na siya na lang ang gumawa ng paraan, diba? Kasi hindi talaga siya mapalagay sa kanyang ginawa ngang pag-iimbestiga. Nakita niya ngayon na may huling text message na natanggap nga si Kenia during that time nung mawala siya. At ito ay mula nga sa isang lalaki na nagngangalang Travis. At base nga sa text message niya, posibleng may alam nga siya sa nangyari sa dalaga. Well, ganito nga yung kanyang sinabi, quote end quote. "Hey, this is Travis, the guy who gave you a ride last night, white van creepy. Did you get home okay?" Biglang tumaas ngayon ang adrenaline nga nung tatay nung mabasa niya to dahil posibleng makapagbigay itong si Travis ng mahalagang impormasyon tungkol nga sa kinaroroonan ng dalaga. Well, the next day, April two, matapos nilang kontakin niya itong si Travis, nag-reply nga siya at tumawag na nga rin. Doon, naikwento niya nga ang nangyari. Ayon sa kanya, nadaanan niya noon itong si Kenia sa kalsada. Hindi nga kalayuan doon sa nightclub. Hirap na hirap daw itong lumakad at wala nga kasama that time, kaya naman inalok niya itong ihatid na lang pauwi. Well, agad naman daw itong pumayag sa kanyang alok at pumasok nga sa loob ng kanyang puting van. Sa loob nga, tinanong umano ni Travis kung saan siya ihahatid. Sumagot si Kenia at sinabi nga yung address ng apartment na tinutuluyan nila ng boyfriend nito. Pero habang binabaybay daw nila ang kalsada nga, bigla siyang nagsabi na gusto niyang manigarilyo. Well, sakto naman na napadaan sila sa isang gas station that time, kaya naman tumigil nga sila.
Pero habang nasa gas station daw sila, nakita umano ni Kenia ang isang lalaki sa di nga kalayuan. Tinawag niya umano itong Dan at nilapitan niya nga. Sabay daw silang nanigarilyo habang nag-uusap. Well, dito na nga raw umalis itong si Travis. Alam nyo, matapos malaman itong kwentong ito, ay muling pumunta sa police station ang tatay para nga ipaalam yung nalaman niya. Nakiusap rin siya na tulungan na silang maghanap. Pero once again, tinanggihan sila dahil wala pa umanong seventy-two hours nga na nawawala yung dalaga. Kaya nga ang ginawa again nitong si Tony, dahil talagang hindi nga siya mapalagay, eh muli niyang tinawagan itong si Travis. And this time, nakiusap nga siya na magkita sila personally. Gusto niya raw mas maliwanagan sa talagang nangyari. And well, pumayag naman si Travis. Ang agreement, magkita sila sa gasoline store kung saan nga sinasabi ni Travis na iniwan niya ang dalaga. And now, sa kanilang pagkikita, dinala ni Tony ang kanyang handgun in case lang daw na may masamang mangyari. At dahil nakita nga ito ng kanyang misis, kinabahan ito para sa kanyang asawa kaya lumapit siyang muli sa mga pulis. Baka raw may masamang mangyari sa kanilang pagkikita, kaya nga sa wakas ay pumayag naman na ito mga otoridad na sumama doon sa posibleng meetup nga. Well, pagdating nga sa lugar ni Tony at Travis, nandoon na nga ang ilang mga officer. Itong si Travis may kasama rin kaibigan. Sa usapan, eh, inulit nga lang ni Travis yung mga sinabi niya kay Tony over the phone. Wala namang kakaiba nga kay Travis dahil mukhang confident naman siya sa kung anong mga pinag-iebas niya. Natapos nga ang usapan at muling naghiwalay nga yung magkabilang kampo. And this time, formal na ring nagsimula ang isang investigasyon sa wakas. April six, muling inimbitahan nga itong si Travis. Ngayon, sa police station na nga siya mismo para sa isang formal na interview. Ang nangyari, eh, inulit-ulit niya lang muli yung mga ebas niya na sinabi na niya dati pa.
She was drunk and very emotional, and she was looking for somebody to, you know, yes, to comfort her.
Comfort her.
He asked him for a cigarette, and they walked off, and that's it. That was the last, that was it. And I went home.
Do you ever have any contact with her?
No.
Pero ngayon, eh nahuli nilang nagsisinungaling itong lalaki. Sabi niya, pagkatapos niyang iwan si Kenia, dumiretso raw siya sa kanyang girlfriend. Pero nang kalkalin nga nila ang phone records nitong si Travis, nakita nila at napatunayan nila na hindi nga siya pumunta malapit sa bahay ng kanyang girlfriend. And obviously, it's not a good sign dahil bakit nga ba siya magsisinungaling dito? Base rin sa mga naging testimonya, malinaw na hindi nga maglalayas itong si Kenia kaya talagang may foul play na nangyari sa kanyang pagkawala.
Well, hindi nagtagal, eh kumalat na nga na parang sunog ang balita sa pagkawala nitong si Kenia at marami nga ang talagang nalungkot para sa kanya. Dumami na rin ang mga interviews nga kay Travis dahil sa mga media. Pero gaya nga ng dati, eh, napaka-confident niya. Talagang nag-i-enjoy pa nga sa mga interviews sa kanya. At sa pagpapatuloy nga ng ginagawang investigasyon, nakahingi sila ngayon ng kopya ng C C T V sa isang bakery na inuupahan ni Travis para nga lutuin yung mga tinapay na binebenta niya. At sa isang katakatakang bagay dito, eh nakita nila bandang alas siyete ng gabi, April one, take note, nahagip si Travis na may pinasok nga na isang cooler sa freezer ng bakery. Panoorin nyo ang videong ito. Pero hindi nga nakunan ng video ang kasunod pang mangyayari dito dahil pinatay na nga sa mga sandaling iyon ang C C T V. Madali naman nga nakapag-alibay nga si Travis na pinatay niya raw noon ang C C T V dahil magbibihis nga raw siya noon. Sunod nga na tinignan ang van nitong si Travis pero wala na rin silang nakitang posibleng mga ebidensya dahil halos mga bago na nga lahat ng nasa loob pati na nga yung mat nung sasakyan. At dahil dito, eh wala nga silang nakuhang matibay talaga na ebidensya laban kay Travis. Alam niyo yun, talagang kahina-hinala siya given na yun. Pero wala silang matibay nga na ebidensya para maidiin siya kaya nga hindi nila siya pwedeng huliin. Pero, pero, after three months sa isang hindi nga inaasahang pangyayari, muling na-involve nga itong si Travis sa isang karumal-dumal na krimen. Ang babaeng biktima niya, ayun, pinatungan niya, alam niyo na, sinaktan at sinubukan pa nga nga sunugin. Pero maswerte nga ang babaeng ito dahil nakaligtas siya kahit pa nga nakoma siya for five months dahil sa ginawa sa kanya ni Travis. Pero ang maganda dito, nakakuha nga sila ng D N A sample mula nga sa kuko ng babaeng ito dahil nanlaban siya at matapos nila itong i-match sa kanilang database, ayun, sa wakas, positive nga ito kay Travis. Wala na ngang kawala ngayon itong hayop na to. And well, habang nililitis siya para sa kanyang kaso noong August twenty-six, eh isang himala muli nga ang nangyari dito. Umamin nga si Travis sa krimen na kanyang ginawa pero nakipag-deal pa siya. Ang tigas ng mukha. Aamin daw siya kung hindi nga itutuloy ang parusang death penalty sa kanya. Well, posible. At hindi siya ikukulong bilang isang sex offender. Kasi nga naman, eh, takot siya sigurong malaman ng mga kakosa niya in the future na sex offender siya dahil, well, alam nyo na yon. Pumayag naman ang mga otoridad dito at ganito nga yung buong pangyayari umano. During That early stage of day, nakita niya raw umano itong si Kenia na pasuray-suray. Inalok niya nga itong isakay at dahil nga sa sobrang kalasingan, eh pumayag naman agad itong dalaga. Well, eventually, nakatulog nga si Kenia sa kanyang kalasingan. Dito na nga sinamantala ni Travis ang kanyang pagkakataon. Pumatong siya kay Kenia at habang ginagawa nga yung ritual, eh nagising ito kaya nga biglang pumalag. Doon na raw niya sinakal nga ang kawawang dalaga hanggang mawalan ito ng hininga. Pagkatapos nito ay tinago niya nga ang babae sa freezer ng bakery gaya nga ng inyong nakita sa C C T V. Well, hanggang sa noong nakahanap na nga raw siya ng tiyempo at lugar na paglilibingan, eh doon na niya tuluyang ibinaon sa hukay ang kawawang dalaga. Tinuro pa nga ni Travis sa mga otoridad saan niya tinago itong si Kenia.
Right there. Right there.
Nakapanlulumo dahil, alam nyo, apat na talampakan lamang ang lalim ng pinaghukayan niya tapos ibinalot niya sa plastic yung dalaga. Dahil nga sa mga sirkumstansyang napatunayan na at ebidensya laban kay Travis Forbes, nasentensyahan siya sa wakas ng habang buhay na pagkakakulong na wala kang tsansang makakuha ng parola. Well, alam niyo yun, kung may napansin ako dito, ano, grabe nakakatakot. May mga tao pala na sa sobrang galing magsinungaling. Biruin nyo, nagvo-volunteer pa nga sa mga interview para lang ipakita na wala siyang kasalanan. Ganun nga nila kayang paniwalain ang kanilang sarili at yung iba na yun, sa mga sinasabi nila na totoo raw. Well, sobrang manipulative, di ba? And with that, eh, masasabi ko lang ay mag-ingat tayong lagi. And once again, batiin natin yung mga kasama natin sa nakaraan nating kwentuhan. Salamat po ng marami sa inyo. At muli, ay nga po muli ang inyong kuya si Kuya Eddie na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Thank you so much for watching and see you next time. Goodbye.